Kumusta mga kasaliksik? Mayroong mga bagong natuklasang bagay mula sa bansang Ehipto na sa sobrang kakaiba at misteryoso ay talaga namang nagpataas ng balahibo kahit pa ng mga eksperto. Kaya naman, mula sa estatwang sumisimbolo sa kagandahan ng mga kababaihan hanggang sa larong nagpapakita ng kamatayan ay pag-usapan natin ang sampung nadiskubre sa bansang Egypt na tumakot kahit sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Estatwa ni Nefertiti. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang Egypt ang isa sa lugar kung saan tayo makakatagpo ng napakagandang mga likhang sining, kung saan kabilang na lamang ang estatwa na ito ni Queen Nefertiti sa pinakanakamamangha sa lahat. Sa kadahilanang ang estatwang inukit sa sandstone ay nagpapakita ng dibdib at mukha ni Nefertiti na sumisimbolo sa likas na kagandahan at kalakasan ng mga kababaihan. Nadiskubre ang estatwa na ito taong nineteen thirteen kung saan pinaniniwalaan ng mga eksperto na inukit na ito lagpas tatlong libong taon na ang nakararaan na nagpapakita lamang kung gaanong parehong makasaysayan at nakamamangha ang estatwa ni Nefertiti, kung kaya't hindi na tayo dapat magtaka pa kung bakit ito na lamang ang isa sa pinakamadalas kopyahing sining na mula sa sinaunang Ehipto. Number nine, Makulay na kabaong. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na pati ang mga kabaong ng mga patay ay ginagawa na ring sining ng mga taga-bansang Ehipto? Ang kabaong ng mga taga-sinaunang Ehipto ay tinatawag na sarcophagus, kung saan tanging mayayaman at may kaya lamang na tao ang madalas nililibing dito, sa kadahilanang ang kabaong ay pinipintahan at inuukita ng mga kwento at istorya na kadalasang nagpapakita ng buhay ng nakalibing sa loob nito. Ang ganitong kaugalian ng mga taga-sinaunang Ehipto ay talaga namang nakamamangha at sadyang nakakagulat makita, sa kadahilanang hindi natin nakakalain na ang laman ng mga napakagandang mga bagay na ito ay mga bangkay na nagmula pa noong unang panahon. Number eight, Estatwang walang ilong. Ang isa sa pinakamisteryosong hindi pa rin nasasagutan hanggang sa ngayon patungkol sa bansang Egypt ay ang hindi maipaliwanag na pagkawala ng mga ilong ng ilan sa kanilang mga estatwa at rebulto, kung saan ang isa sa pinakasikat na nawawalan ng ilong ay ang estatwa ng Sphinx na hindi pa rin nabibigyang linaw kung ano ang nangyari. May mga naniniwala na posibleng tradisyon na lamang ng mga taga-sinaunang Ehipto ang ganitong kagawian, habang may iba din namang nagsasabi na posibleng may mga taong sadyang sumira ng mga makasaysayang estatwa at rebulto na ito upang maipakita ang kanilang pagtutol sa pamamahala ng namumuno noong sinaunang panahon.
Number seven. Pinakamatandang Pyramid. Hindi na bago sa ating kaalaman na kahit noong sinaunang panahon ay gumagawa na ng mga dambuhalang infrastruktura ang mga taga-sinaunang Ehipto na sadya namang nakakagulat makita kahit pa sa kasalukuyang panahon. Pero alam mo ba na ang ganitong kagalingan ng mga mamamayan nila pagdating sa pagpapatayo ng mga gusali ay nagsimula pa noong halos limang libong taon na ang nakararaan. Ang Pyramid of Djoser ang pinakamatandang pyramid sa lahat, kung saan ito ang pinakaunang pyramid na ipinatayo ng mga taga-sinaunang Ehipto, kung saan matapos imbestigahan ng mga eksperto, ang loob ng gusali ay napag-alaman nila na nanggaling pa ito humigit kumulang apat na libo at pitong raang taon na ang nakararaan, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kahusay ang mga mamamayan ng bansa sa larangan ng pagpapatayo ng mga infrastruktura kahit pa noong sinaunang panahon pa man. Number six. Ushabti. Sadyang napakaraming kultura at paniniwala ng mga taga-sinaunang Ehipto patungkol sa kung ano ang mangyayari sa kanila matapos silang pumanaw, kung saan meron silang isang kakaibang tradisyon na sigurado akong gugulat at magpapamangha sa iyo. Sa kadahilan ng kasama ng bangkay ng namatay ay naglalagay din ng inukit na figura na kung tawagin ay Ushabti, ang mga kamag-anak ng pumanaw na sinasabing tutulong daw sa kaluluwa ng mga yumao pagdating sa kabilang buhay, kung saan ang mga kinikailangang gawin para daw makapunta sa mundo ng mga patay ay gagawin ng figura na ito upang hindi na mahirapan pa ang kanilang namatay na kamag-anak, kung saan dahil pinaniniwalaan nila na makatutulang ang ganitong gawain para mas madaling makatawid sa kabilang buhay ang kanilang mga mahal sa buhay, ay hanggang sa kasalukuyan ay meron pa ding ilang gumagawa ng ganitong tradisyon. Number five. Sinaunang Trumpeta. Ang pinakaunang trumpeta sa ating kasaysayan ay matatagpuan sa bansang Ehipto at ito ay ang Tutankhamun Trumpet na maniniwala ka man o sa hindi ay sinasabing sinumpa daw sa kadahilanang sa tuwing pinapatugtog ang instrumento na ito ay nagkakaroon ng digmaan, kung saan noong unang panahon ay ginamit ang trumpeta ni Haring Tutankhamun para tawagin ang kanyang mga sundalo, habang sa kasalukuyan naman ay apat na beses pa lamang nagawang patunugin ang trumpeta na ito. Ang unang beses ay noong nineteen thirty-nine, isang taon bago ang pangalawang digmaang pandaigdig, habang ang pangalawang beses naman ay naganap taong nineteen sixty-seven bago pa man magkaroon ng digmaan ng bansang Egypt at Israel. Ang pangatlo ay nangyari taong nineteen ninety bago pa man mangyari ang Gulf War, at ang pangapat at panghuling beses na pinatugtog ang sinaunang trumpeta ay noong twenty eleven bago pa man maganap ang Egyptian Arab Spring na sigurado ang magpapakita sa iyo kung gaano na lamang kalaking kamalasan at peligro ang mangyayari sa ating planeta matapos patugtugin Ang instrumento na sa takot na magdulot ulit ng digmaan ay kasalukuyan ng itinatago at inilalayo sa publiko. Number four. Buwayang ginawang mami. Ang buwaya ay hindi maitatangging ang isa sa pinakakinatatakutang hayop sa ating planeta. Sa kadahilan ng kaya nitong mamuhay sa tubig pati na rin sa lupa. Pero alam mo ba na ang nakakatakot na hayop na ito ay ginagawa ring mami ng mga taga-bansang Ehipto? Ganito na lamang ang nadiskubre ng mga eksperto matapos nilang matuklasan ang isang bangkay ng buhaya na ipinreserve matapos itong patayin, kung saan ayon sa kanilang investigasyon ay napag-alaman nila na ang hayop ay napatay ng mga sinaunang tao sa bansang Ehipto, kung saan dahil sa takot nila na magalit ang Diyos nila na si Sobek na mayroong itsura na parang sa mga buwaya, ay ginawa nilang respetado at marangal ang pagkakalibing sa hayop na ito upang hindi sila parusahan ni Sobek at patuloy nitong bigyan ng tubig ang kanilang ilog upang magkaroon sila ng magandang ani. Number three. Kahoy na Pari. Talaga namang hindi na tayo dapat magtaka pa kung bakit ang sinaunang Ehipto na lamang ang tinuguriang isa sa pinakamatatagpuan ng nakamamanghang sining sa lahat. Sa kadahilan ng makikita sa inukit na figura na ito sa kahoy na nagpapakita ng isang pare, kung gaano na lamang sila kahusay pagdating sa larangan ng sining, kung saan mapapansin ang tila ba makatotohanang imahe ng isang lalaki na meron pang mga linya at tila ba mga marka sa kanyang muka na nagpapakita lamang ng hindi pagiging perpekto ng katawan ng mga tao, kung saan kaysa itago ito ng gumawa ng figura ay mas pinili niyang ipakita ang ganitong mga detalye sa kanyang likha na mas nagbibigay dito ng makatotohanang itsura. Number two. Umiikot na Estatwa. Ang mga estatwa at likhang sining mula sa bansang Ehipto ay parehong nakamamangha at nakapangingilabot makita na talaga namang mapapatunayan ang nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang kahoy na figurang unti-unting umiikot kahit na walang humahawak at gumagalaw sa kanya, na naging dahilan para maraming mga tao ang magkaroon ng espekulasyon sa kung ano nga ba ang nangyayari dito, kung saan mayroong mga taong nagsasabi na gawa-gawa lamang ang video habang may ilan din namang nagsasabi na maaaring sinasaniban at minumulto ang estatwa. At dahil sadyang napakatanda na ng karamihan sa mga figura mula sa bansang Ehipto, ay hindi na talaga tayo dapat magtaka pa kung sakaling pinamamahayan na ang ilan sa mga ito ng mga kaluluwa. Number one. Laro ng kamatayan.
Mayroong isang laro mula sa sinaunang Ehipto na talaga namang gumulat at lumilito sa isipan ng mga eksperto. Sa kadahilanang ang laro na tinatawag na Senet ay hindi pa rin nila maintindihan hanggang sa kasalukuyan, kung saan sinasabi na ang laro na ito na pangdalawang tao ay nagpapakita kung paano na lamang gumalaw ang ating mga kaluluwa papunta sa kabilang buhay. At ang mga simbolo at mensahe na nakasulat sa board ay ang mga dapat gawin bago tayo tuluyang mamatay. Ngunit sa kasamang palad ay hindi na natin malalaman pa kung ano nga ba talaga ang mga nakasulat sa laruan na ito na hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa ding misteryo kahit pa sa mga eksperto. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang bansang Ehipto ang isa sa pinakamayamang bansa pagdating sa larangan ng kasaysayan, kung saan sadyang napakaraming mga makasaysayang pangyayari na ang nangyari sa lugar na ito. At sa dinami-dami ng yaman ng bansa ay ganoon na rin ang dami ng kanyang mga misteryo at sekreto. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.